Magandang araw mga boss, tayo na at nakaset up na ang lahat. Ayan o, kung nakikita nyo, set up na itong lahat mga boss. Yan o, meron na tayo ditong net. Naka full battle girl na tayo. At pati ako ay nag long sleeve na din. Ready to fight na. So ngayon ay matitesting na natin. Hindi ako nag-expect na makakahuli ako ng isda ngayon. Kasi biglaan ito. Maganda kasi ang dagat. Sa tingin ko okay lang. Tara, alis na tayo. So medyo mabigat pa rin mga boss. Kahit may gulong na siya, medyo mabigat pa rin kasi mabigat talaga itong kayak natin. Yan, buhangin. Mahirap hilahin sa buhangin. Nalubak pa. Lang. Ayun. Huh. Natanggal ng gulong. Nahila sa ano. Ah, dito pa natanggal na malapit na. Sumabit siya doon sa bato oh. Umatras siya ng ganun. Yan talagang hirap. So tanggalin na lang natin yung gulong. Since malapit na tayo. Ay! Yan. Sumabit sa bato yung gulong. At yan. Dagat na. Iikot na lang natin. Dumi. Dumi dito. Yan. Sa haba ng panahon, makabalik ulit siya ng dagat. <laughs> Ayan, nakalutang na ulit ang ating kayak, mga boss. 2 taon siguro bago siya nakalutang ulit. Ah! Let's go. Ayan, baba na natin to. Ay, malalim na dito. Ay, ikot siya. Wala. Ito pala ang problema natin. <laughs> Tara.
Kanina kasi papunta dito ang current. Ngayon baka bumaliktad kaya hindi malinaw ang dagat. Kita nyo yan, oh? Hindi malinaw. Medyo mabigat na sa pedal. Hindi na ako sanay. Sanay kasi ako nito dati. Ngayon hindi na. Medyo nabibigatan na ako magpedal. So try tayo ikot dito. Tingnan natin kung makakadali tayo dito. Lipat muna natin to dito. Ayan. Ikot tayo dito mga boss. Ano, kung nakikita nyo, meron ng construction dito ng tulay. Yan, huwag tayong lumapit dyan kay nag-aano sila ng parang ano ng haligi. You know? Tulay yan, papuntang Samal, galing Davao. Dito ako umiikot. Diyan sa pinaglagyan ng mga ano na yan, diyan talaga ako umiikot. Ngayon, hindi na tayo pwedeng lumapit dyan. Ano, may crane. So dito na lang tayo, tapos ganyan tayo. May isda na pa tayo, espada. Huwag tayo dito. Ikot tayo agad kay wala, hindi malinaw. Doon tayo sa kabila. Medyo malayo na yung ating narating. Wala pa rin kumakagat na balo sa ating lure. Pagka ganito, malabo yan. Pagka wala talagang kumagat sa isang ikot mo, wala yan. Malabo ang mga balo niyang time na yan. Pero pagka wala talaga, ganyan. Hindi yan kumakagat kasi pag nandyan talaga yan ng mga balo, talagang pag nakita nila yung rintex, kakagatin talaga nila yan. So nakaikot na tayo ng mahaba. Walang kumakagat. Siguro ay hindi panahon ng kagatan ngayon. Dapat kasi kanina pa ako bumaba, yung mababa pa ang tubig. Hindi ako makababa agad kasi may mga obligasyon pa tayo. So walang kumakagat. Strolling na lang tayo dito mga boss. <laughs> Kasi ang dagat kaya kahit walang huli, relaxing. Nakaka-relax yung dagat. Mga 2 taon din ng mahigit siguro. Hindi ako nakababa. Itong kayak na ito ay nakatingga lang. Mukhang zero na naman tayo nito mga boss. <laughs> Ang ganda ng dagat oh. Malinaw pero walang kumakagat.
Ito, wala din. Balo, wala. Baka ang kailangan nito ay ano, hindi lure, yung bait na ano, live bait. Ngayon kasi minsan, pagka hindi sila kumakagat sa lure, pag may live bait ka, pwede. Oh, may nakita akong balo dito. Daanan natin mga boss. Dito, may balo. Kuta natin yan. May ano dito, bato. Oh, ayun. Ay, hindi nahuli. Sayang. Ginano niya lang oh. Hindi siya nahuli. Ang ganda ng dagat mga boss. Pero zero tayo. <laughs> Ganyan talaga. Meron kasing timing yung pagpipishing. Maganda siguro kung ibiyahe natin yung ating kayak, dalhin natin sa Samal. Dito na tayo sa malapit. Sagwan na tayo. Wala gyud diri. Kuan ra gyud ang dapat diri gamiton nimo kanang paon-paon ug panipad.
Ayan yung drain plug niya mga boss, tinanggal ko. Ayan. Yung tubig na pumasok sa kanya. Oh, yan ang nagpapabigat. Ewan ko, hindi talaga matanggal yung mga leak niya. Mayroon talagang leak. So, ganyan talaga. Kahit yung mga kayak na mga branded, ganyan din, may leak. Pero mas grabe itong sa atin. <laughs> Kanina pa yan tumutulo mga boss. Oh. So, yan yung lalagyan ko. Hindi ko na na-video kung paano ko siya nilagay. Pero kayang-kaya ko lang na ako lang mag-isa maglagay niyan. Mabigat siya pero kaya pa rin. Ayan na yung ating wheelchair niya.